So, hello everyone! Welcome back sa aking channel. For today's video, may isi-celebrate ko yung aking sarili kasi umabot na po tayo ng two thousand subscriber. So, ang saya ko at umabot ako ng ganito. So, wala akong mga celebrate ko lang sa sarili ko at gusto kong i-share sa inyo ang aking mga nakaranasan na umabot ako dito ng uh, ng ganito kadaming subscriber. Marami na ron na itong two thousand, two thousand subscriber. Kasi ang saya ko, kung madagdagan man, thanks God. Kung okay lang man, okay lang naman kung hanggang dito lang, at least meron kang maraming viewers, di ba? So, story time muna tayo. Ba- bakit ako, nag-umpisa ako nitong um, YouTube channel ko um, nung COVID time. So, lockdown tayo noon at kaya nag-umpisa-umpisa akong mag-upload-upload na kahit ano lang. So, sumali ako ng F, F to F. Alam mo nin-, alam na ninyo yun kung anong ibig sabihin. So, kasi alam nyo naman ang kailangan ni Y T ng, uh, one thousand subscriber tsaka four thousand watch hour ang requirements niya. So, ang ginawa ko ay sumali ako sa mga ganun. Ganun hanggang umabot ako ng, uh, nine fifty lang, nine hundred fifty at huminto na ako kasi gusto ko sariling sikap na lang. So, uh, ang problema ko na lang is yung four thousand watch hour. So, ang ginagawa ko, nagla-silent live ako kasi nahiya ako mag-live, eh, wala namang nanonood. Ang daming nakaka-relate nito, huwag kayong mahiya. Um, pwede naman ninyong gawin ang silent live. Tapos, um, at araw-arawin nyo, at least may madagdag na watch hour sa inyong, uh, Y T. So, yun na nga, at umabot ng na-monetize na ako at nag-umpisa na akong magsahod. Pero ang problema nga lang is hindi buwan-buwan pa. Kasi bakit? Kasi wala po po akong mga video na nagba-viral. So, um, parang ano lang ba, dahan-dahan lang, uh, pakunti-kunti lang ang ano bang tawag, dumadagdag na dollar uh, sa aking threshold. Hindi mo, hindi ko talaga maabot ng isang buwan yung threshold ko. Pakunti-kunti lang talaga yung every month na nakita ko. Pakunti-kunti lang talaga hanggang ma, hanggang makuha ko yung aking threshold. Eh, dito pala, nandito ako sa Kuwait. Dito kasi naka-address yung aking Y T. So, ang threshold dito is seventy euro. So, ang seventy euro, kasi mababa daw ang euro, kaya hindi umaabot ng five thousand. Nasa ano lang siya, minsan nasa twenty-five, twenty-three, mga ganun lang ang threshold dito. Hindi pa ako makaabot seventy euro. Imagine mo, grabe talaga kasi uh, kasalanan ko rin naman kasi hindi naman ako nag-a-upload araw-araw. Tapos may mga problema din na dumarating na parang uh, na-stress ka na rin sa trabaho, sa lahat-lahat. Hanggang, yun na nga. Kaya ngayon, inshallah, makapag-upload na ako everyday. Kahit uh, twice a week na lang, basta meron akong ma-upload na video. Uh, sayang din naman kasi yung mga ads, kasi meron na, ta meron na akong ads, tapos wala naman akong video na na-share. So, ngayon is, celebrate ko yung aking two thousand subscribers. Salamat. Salamat sa lahat, everyone. So, kung hindi dahil sa inyo, kahit naman hindi, ta hindi tayo, at least merong nanonood ng aking mga video. So, pasensya na rin kayo sa mga nagko-comment na hindi ko ma-replyan kaagad. So, inshallah, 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 um, maka-upload ako twice a week. Kasi, um, para naman, para naman maka, makabawi din ako, di ba? Kasi sa tagal ng panahon na hindi talaga ako nakapag-upload ng matagal, matagal. Nagla-live lang ako sa tindahan. So, ten days ago ako nag-live bago ako, kasi nag-resign na ako doon sa aking trabaho. So, maghanap ako ng ibang, makikhanap ako ng ibang trabaho. Sana at makahanap pa. So, yun na nga, um, hindi muna tayo mag, mag ano ng mga problema natin ngayon. Dapat i-celebrate natin yung ating, um, yung aking, uh, umabot tayo ng two thousand. Ang saya-saya ko. Wala man akong pa-cake. Picture na lang siguro ang pa-cake ko. So, nagpapasalamat ako sa lahat. So, ang payo ko lang sa mga baguhan, um, be consistent lang sa pag-upload ng inyong mga video. Um, kahit mag-short video kayo, meron ding malaking kita doon.
Nung huminto ako ng nine hundred fifty yung subscriber ko, hindi na ako uh, pumapasok sa mga live-live ng mga ano, mga ibang YouTuber. So, nagsariling sikap ako. Gusto ko kasing makuha yung, yung hindi ba akong ano, kasi mahirap kasi yung nag F to F ka hanggang lumaki yung ano mo, eh, eh wala ka din namang viewers, di ba? So, kailangan talagang maghanap ka ng inyong sariling video kung anong gusto nyong gawin sa inyong YouTube channel para makagain ng mga viewers. Kasi kung may viewers ka, may loyal viewers ka, um, magpapalo yan sa'yo. So, yun lang, huminto ako nine fifty, tapos dahan-dahan na hanggang matagal din, matagal din umabot ng two thousand. Kasi nga, hindi ako nag-upload ng video. So, hanggang ngayon, umabot na ng two thousand na hindi ako pumapasok sa ibang ano para makipag F to F. Alam mo yung ganon. So, yun, kaya ngayon ako nag-celebrate, celebrate, Bisaya. Nagsi-celebrate kasi um, sariling sikap ko na yung pumapasok na isang libo. Kaya dito ako nag-celebrate ng aking two thousand kasi sariling sikap na yon. Yung nine hundred fifty kasi, uh, iba yun, iba yun. Kaya hindi ko, hindi ko ina, uh, ano na, um, uh, nakuha ko yun dahil sa hindi ko naman sariling sikap, di ba? So, yun ang saya-saya ko. Sana ay uh, sa mga baguhan, payo ko lang, patuloy lang kayong mag-upload. At um, kasi kung iiwanan mo yung inyong channel ay sayang din naman kasi lahat naman ng mga tao ngayon nasa social media na, kaya sisikapan na lang natin para umasinso ng sariling sikap natin. Para din yan sa pagninegosyo, yung para bang kailangan meron kang sariling sikap, hindi ka aasa sa ibang tao. Parang ganun lang din para tayo guminhawa. <laughs> Guminhawa, ano ba yun? Basta guys, ang wish ko sa ngayon.
Yun lang po ganon.
Thank you, thank you very much. And see you sa aking next video. Thank you guys. Maasalama and God bless you all. Bye-bye.
Mata at ika'y magbago na. Look at all them guys in the club tonight. Pwede ka ba kasi maghanap kay